Alam na alam niya. Yan na paro.
Yun, no?
Tangina paro.
<laughs> Uy, wow. <laughs> Napapaangat niya eh. Mm, mm.
Sige na. Masabog.
Mm.
Ano mo sa asin na ano yan? Masarap yan.
Kung may Chisana powder, oh.
Di ka, di ka nagdala eh. Sabi ko sa wala.
Mm.
Mura lang dun yun eh.
Sarap.
Sibente yata yung gano'n mo.
So yun, magandang araw sa inyong lahat. Bali, ano nga ngayon? Wala kaming pasok kasi holiday. Tapos bukas Chinese New Year. Bali, ngayon yung ano, parang bisperas ng Chinese New Year. So kami walang pasok. Yan. Kaya yun, nandito kami, sama-sama kami. Nagse-celebrate din kami. <laughs> Yan, si Kuya Astro, Kuya Jay, Kuya Anthony, Kuya Gerald, tapos si Kuya Kevin. Tapos si, si Kuya ano, Kuya Ian nandito. Ayun o. Busy, busy eh. Yan. So, ganito lang kami. Sama-sama. At kami nga ni Kuya Kevin walang pasok kasi holiday. So sila, sila Kuya Kev, sila Kuya, sila Kuya Jay, sila sila. May mga, may pasok sila. Tapos yan, nagpunta lang sila dito at ano, sa ano, inuman, konting shot, ganun. Parang lagi lang din namin ginagawa nung simula nang dumating ako dito sa Korea. Na tuwing Biyernes magkakasama kami kasi Friday ngayon. So, yan, magkakasama kami ngayon. Pero ang ano nga ngayon, ang sineselebrate ngayon dito sa South Korea ay ano, ah, Solnal. Ayun yung Chinese New Year. Parang ngayon yung disperas ng Chinese New Year, tapos bukas yung Chinese New Year. Yan. Tapos ang day off natin ay hanggang Monday. So Friday, Saturday, Sunday, Monday. Four days tayong walang pasok. Ngayon yung unang araw na walang pasok, Friday. Ah, Friday ba? O, Friday pala ngayon. Tapos bukas, Sabado, may nag-aya sa akin gumala sa Jisan. Si, si brother ano, nakalimutan ko yung pangalan. Kuya J M ba? Nakalimutan ko yung pangalan eh. <laughs> So, naya niya ako mag-ski. Kaso parang ayoko kasi wala nga akong budget, sabi ko. Wala akong extra pera. Ang hirap kasi gumala pagka kulang yung pera mo, pag sakto lang. Siyempre, kailangan may extra. Kaya siguro dito lang muna ako. <laughs> Mag-stay lang muna ako dito sa, sa lugar namin. Okay, bahala na kung makagala, kung saan ako gagala. So ayan, ito lang kami. Ito lang ginagawa namin dito.
Yan. So nadagdagan lang natin si Kuya Ian. Dati apat lang kami dito, lima. Ngayon may bago na, di ba, si Kuya Ian, to si Kuya Gerald. Mga dumadami na kami Pilipino dito. Yan, ganito lang. Pag nagsama-sama, luto ng pagkain. Tapos, ah, uh, videoke, inom, shot. Tapos kwentuhan. Ngayon lang, parang ito na yung pinaka ano namin, bonding na, mag, na, na Pilipino dito. So, puro kami Pilipino lahat. So, yun lang, yun lang bonding pagka ano, nandito sa abroad.
Kumuha sa, napakuha sa pagkain ng mga Indonesia.
Shatsu! Shatsu!
Ano ba yan? May set yung kapon?
Hindi, parang merenda. Alas tres ganun. Pina, pinatawag kami sa...
Yun eh. Hahalo yun. Yung magic sarap ano eh.
Lagyan mo ng ano? Anong tawag dito?
Nahirapan ka na Iya, iya,
Di ba may nut yun? Nut? Nut. Tatlong nut, tapos may pipe na ano.
Pagkain ng mga Indonesia.
So, yun, labas lang tayo. Ano oras na ba? So, yun, six thirty na pala. Ganito yung tsura pag six thirty sa company. Pa-sunset. Ah, sunset na. So, madilim. Pero bubuksan natin yung ilaw. Pakita ko sa inyo yung tsura, no? Yung company. Ito yung ano, yung binuksan ko din nung may snow. So, pakita ko lang sa inyo pag walang snow. Igagi. Yun. Ganda dyan. Ito yung isa sa maganda talaga sa company namin eh. Yung may gantong spot. So, ito lang yung kubo na to. Ang ganda ng spot niyan eh. Sarap na uminom kaso ang lamig ngayon, winter season ngayon eh. Kaso pag summer naman, hindi ka din makainom dyan kasi ang daming lamok. So yun nga, ang sineselebrate nga ngayon ay disperas ng ano, Chinese New Year. Hindi ko alam kung parehas natin sila mag-celebrate ng New Year. Kasi sa atin, di ba, pagka New Year, talagang yung disperas eh, dami na nagiinuman sa labas. Mga ganon, yung dami na nagpapaputok. Pero dito, ibang-iba eh, wala eh. Walang ganon. So yun nga yung ghost town, no? Yung pinuntahan natin. Kabahayan doon. Wala, wala kang nakiki- nakikitang nagbibidyoke eh. <laughs> Hindi, ibang-iba kasi dito sa Korea. So tahimik talaga sila. Walang ano, yung parang hindi sila nakakaabala sa mga ibang tao, sa mga kapitbahay nila. Talagang ano, Talagang kahit nagsasaya sila, hindi sila nakakaistorbo. Kaya ganun. Sa atin kasi sa Pilipinas, talagang ano, party-party, di ba? Lalo pag disperas, kung Chinese New Year o New Year, talagang grabe mag-celebrate. Ayun yung nakakamiss sa Pinas, yung masaya. Dito wala eh. <laughs> Tahimik talaga, sobra. So yan, ito yung itsura nung ano. Ito yung itsura nung ano, ano namin, tawag dito, hacienda. Hacienda ng boss namin. Pag may ilaw. At walang snow. Yung nakaraan may snow eh. Ngayon wala, walang snow. Buti nga hindi nag-snow. Sarap. Yung mga kasama pala namin na Pilipino sila Kuya Jay. So ibang company sila. Basta dito sa company namin, dalawa lang kami ni Kuya, Kuya Kevin magkasama. Tapos sila magkakasama sila, marami sila doon. So lima sila magkakasama, anim. So pero pagka mga ganito sama-sama kami, dito sila pupunta sa company namin kasi nakita nyo naman yung gisuksa namin, maluwag siya. Tapos may bilyaran, may video, pwedeng magkantahan, di ba? Yan, kaya dito dito nila napipiling mag ano, tumambay. Pero minsan naman pagka hindi winter season, doon kami sa kanila. Minsan sa apartment kami, minsan nandun kami sa gisuksa nila. Doon kami nagkaano. Pero pag malamig, dito kami kasi nga mainit sa gisuksa namin kasi yung heater namin ay yung buong bahay yung umiinit. Yan, sama-sama lang, ganun lang. Parang usual lang na nasa Pilipinas na yan, mag, nagkita yung magkakaibigan. Inuman, parang ayun na yung pinakapahinga. Kasi sila talaga yung pasok nila hanggang linggo. Monday to Sunday yung pasok nila. Isipin nyo yun, walang pahinga. Tapos ngayon lang, ngayon lang kami nagkita-kita na Friday. Usually tuwing Saturday na lang kami nagkikita kasi nga, ayun yung pinaka ano. Kami, wala kasi kaming pasok noon. Pero dati nung unang dating ko dito, tapos hindi busy yung company nila Kuya Jay. Uh, tuwing Friday magkakasama kami. Friday, kasi Saturday may pasok sila. Pero ano lang, parang hanggang alas tres lang. Ayun. Pero ngayon, yung naging busy yung company nila, tuwing ano na kami, tuwing Saturday na lang kami nakikita. Ngayon lang ulit yung Friday kasi nga holiday. So, yun. Yun lang, sama-sama lang, inuman, kwentuhan talaga. At hindi naman kami makagala kasi malamig eh. Diba? Wala rin naman pupuntahan. Pagka ganyan kasi kunyari nagsasama-sama kami, nakakalimutan namin na ano eh, na nasa abroad kami. Feeling lang namin nasa Pilipinas kami, nagiinuman. Ganun. Kasi sama-sama, puro Pilipino yung kasama mo, di ba? Parang nakakalimutan mo nasa abroad ka. Tapos nakaka ano, nakakabawas din ng pagod kasi parang relax eh. Yun yung pang-relax nyo eh. Nakaupo kayo, kwentuhan, inom konti, inom, ganun. Ayun lang ginagawa namin dito sa abroad, lalo pag walang pasok. Ako nga lang yung gala eh. Ako lang yung mahilig gumala sa kanila. Kasi sila yung iba dito matatagal na, parang wala, sawa na rin magsilakwatsa. Ako, syempre bago. Kung saan ko trip pumunta, dun pupunta ako. Oh, lamig. So yung pasok na tayo.
Ayan. Sarap lang dito pagka gusto mong ma-relax. Ayan, buksan mo yung ilaw, tingnan mo yung paligid. Ganda. Ganda talaga dito sa company namin, solid. Dahil mga puno. <laughs> Dahil mga puno na ano, sarap sa mata tingnan. Napakalaking garden. So, patayin lang natin ilaw. Tapos pasok na tayo dun sa loob. Lamig. Papalipad sana ako ng drone eh. Kaso, wala ring makikita. Gabi na. Ayun sila, silipin natin dito. Mga pinagagagawa nila. Ayun oh. Kaya kwentuhan tungkol sa basketball. Yun lang. Puro cellphone, cellphonean, kwento, <laughs> cellphone. Tapos, ang ref namin dito, dito na lang sa labas. Ito yung mga alak ko, mga beer. Kasi nga winter, malamig sa labas. Kaysa sa, uh, kaysa sa ref pa. Mas malamig pa dito sa labas kaysa yung ref eh. Hmm, pasok lang tayo. <laughs> Nilalamig na ako. So yun, wala tayong kataga picture, wala rin taga-taga video. Let's go! Bye-bye. Ang ganda ng ano, picture tayo. So yun, bale, ito na yung drone natin. At ayun yung palasyo. So, kunan lang natin ang video. So ayun, kain na tayo. Let's go!